Napansin mo na bang tila nag-iba ang kilos ng iyong pusa nitong mga nakaraang araw? Baka hindi na siya kasing liksi katulad ng dati. O baka mas gusto na niyang mag-isa sa mga sulok ng bahay. Minsan, mapapansin mong nakatingin siya sa kawalan. Parang may nakikita o nararamdamang hindi mo maipaliwanag. Sa unang tingin, iisipin mong baka pagod lang siya o baka masama ang pakiramdam. Pero sa mata ng mga matatanda at sa daigdig ng mga pamahiin, may mas malalim itong ibig sabihin. Sinasabing ang mga pusa ay may kakaibang kakayahan. Nakikita at nararamdaman nila ang mga bagay na lampas sa ating pangunawa. Kapag sila ay nagiging tahimik, mapagmasid at tila naglalayo sa tao, maaaring ito'y senyales na nararamdaman na nila ang paglapit ng kanilang katapusan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Bago mo baliwalain ang mga kakaibang kilos ng iyong alaga, subukan mong pagmasdan siyang mabuti. Narito ang 7 senyales o kakaibang ginagawa ng isang pusa na nagpapahiwatig na siya ay malapit ng pumanaw, kasama ang mga pamahiin at espiritual na kahulugan sa likod ng bawat isa. Una, paghahanap ng tahimik na lugar o pag-iisa. Kapag ang pusa ay nagsisimulang lumayo, nagtatago sa ilalim ng kama, sa likod ng mga halaman o sa madidilim na sulok ng bahay, ito ay isa sa pinakamalinaw na palatandaan na malapit na siyang pumanaw. Sa kalikasan, ginagawa nila ito upang mamahinga o mamatay sa lugar na ligtas at walang abala. Isang instintong dala pa nila mula sa kanilang mga ninuno. Sa pamahiin naman, sinasabing kapag ang pusa ay nagtatago bago mamatay, pinipili niya ang lugar kung saan magiging payapa ang kanyang kaluluwa. May paniniwala rin kapag namatay ang pusa sa loob ng bahay, nag-iiwan ito ng proteksyon laban sa masamang espiritu, ngunit kung sa labas siya namatay, may dalang pahiwatig na may paparating na pagbabago sa buhay ng kanyang amo. Pangalawa ay biglaang pagkawala ng gana sa pagkain at tubig.
Ang isa sa pinakakaraniwang senyales ng paglapit ng kamatayan ng pusa ay ang mga biglaang pagkawala ng gana sa pagkain o pag-inom ng tubig. Sa medikal na pananaw, ito ay maaaring dulot ng panghina ng mga internal organs. Ngunit sa paniniwala ng matatanda, kapag ang pusa ay tumigil ng kumain, ito raw ay dahil nararamdaman na niya ang pagtawag ng kanyang espiritu patungo sa kabilang daigdig. Sinasabi rin kapag ang pusa ay tumatangging kumain ng kahit ano mula sa kamay ng kanyang amo, ito ay tanda na nais na niyang magpaalam ng tahimik at pinipiling huwag maging pabigat. Sa pamahiin, ang ganitong kilos ay tinuturing na senyales ng pagpapaalam ng kaluluwa. At kadalasan, ito ay sinasabayan ng kakaibang katahimikan sa loob ng bahay. Pangatlo ay mahinang paghinga o iba't ibang tunog ng hinga. Mapapansin din na ang pusa na malapit ng pumanaw ay nagkakaroon ng mabagal, mabigat o minsan ay hirap na paghinga. Ang ilan ay tila may huni o mahinang daing sa bawat hinga, na tila naghihirap ngunit tahimik na nagtitiis. Sa pananaw ng pamahiin, sinasabing ito ang sandali kung saan ang kaluluwa ng pusa ay unti-unting inihahanda ang sarili sa pag-alis sa pisikal na katawan. Kapag ang kanilang hinga ay tila pahina ng pahina, may mga naniniwalang naroroon na sa paligid nila ang mga espiritu ng ibang hayop o alagang pusa na nauna ng yumao upang sila'y salubungin sa kabilang buhay. Kaya't kapag napansin mo ito, mabuting lapitan sila ng may paggalang, haplusin ng marahan at dasalan upang maramdaman nilang sila ay hindi nag-iisa. Pang-apat ay pagbabago ng timbang at hitsura. Ang pusa na nasa dapit hapon ng kanyang buhay ay madalas biglang pumapayat kahit kumakain pa rin ng kaunti. Ang kanilang balahibo ay maaaring manguluntoy, mawala ng kintab at maging marupok. Sa natural na pananaw, ito ay dahil humihina na ang metabolismo at hindi na kayang i-absorb ng katawan ang sustansya. Sa pamahiin, sinasabing ang unti-unting pagpayat ng pusa ay tanda na unti-unti niyang iniiwan ang bigat ng mundong ibabaw. Ang bawat hibla ng balahibo na nalalaglag ay sumasagisag sa pagpapakawala ng mga bigat o alaala ng kanyang nakaraan. Ang mga matatanda ay naniniwala rin kapag ang pusa ay pumapayat ngunit matalim pa rin ang kanyang tingin, ito ay tanda ng kaluluwang handa ng umakyat at makabalik sa pinagmulan nito.
Panglima ay pag-iwas sa tao o sa kanyang amo. Ang pusa ay karaniwang malambing, lalo na sa amo niyang kinasanayan. Ngunit kapag bigla siyang umiwas, ayaw magpahawak o lumalayo kahit natawag, ito ay maaaring senyales ng nalalapit na kamatayan. Sa siyentipikong paliwanag, ito ay dahil sa sakit na kanilang nararamdaman. Ayaw nilang makita ng kanilang amo na sila'y naghihirap. Sa paniniwala naman ng pamahiin, kapag ang pusa ay umiwas sa kanyang amo bago mamatay, ito ay tanda ng kanilang pagnanais na huwag madamay ang kanilang minamahal sa sakit o kalungkutan ng kanyang pagpanaw. Pinaniniwalaan ding sa mga huling araw nila, pinipili nilang mag-isa upang hindi madama ng amo ang bigat ng enerhiya ng kanilang pag-alis. Pang-anim ay pagbabago ng tingin o paningin. Ang mga pusa ay kilala sa kanilang matalim na paningin. Ngunit kapag sila'y malapit ng mamatay, mapapansin mong tila nagiging malayo o malalim ang kanilang tingin. Parang may tinitingnan sa kawalan. Sa agham, ito ay dahil humihina na ang kanilang mga mata at pandama. Ngunit sa mundo ng pamahiin, ito ay isang napakalalim na senyales. Sinasabing nakikita na nila ang mga espiritu o daanan patungo sa kabilang dako. May mga paniniwala rin kapag tumitig ang pusa sa isang tiyak na sulok ng bahay at tila doon nakatuon ang pansin, naroon daw ang mga nilalang na sumusundo sa kanya. Kaya't kapag napansin mo ang ganitong tingin, sinasabing dapat mo siyang kausapin ng mahina at sabihin salamat sa iyong pagmamahal upang maramdaman niyang payapa siyang makakaalis. At pampito, kakaibang kalmado o katahimikan bago ang huling sandali. Isa sa pinakatampok na senyales ng papalapit na kamatayan ng pusa ay ang biglaang pagkakaroon ng kakaibang katahimikan. Kung dati ay palangiti, palamyaw o malikot, bigla siyang magiging kalmado, tahimik at tila payapang-payapa. Sa medisina, ito ay tinatawag na final calm, kung saan ang katawan ay nagsisimula ng humina at naglalabas ng mga natural na kemikal upang maibsan ang sakit. Sa pamahiin, ito raw ay tanda na ang kanyang espiritu ay handa ng umalis at nakapagtamo na ng kapatawaran o katahimikan sa mundo. Kapag ito ay nangyari, sinasabing huwag iwan ang pusa. Hawakan siya ng marahan, kausapin ng mahinahon, at hayaang madama niya na siya ay mahalaga hanggang sa huling sandali.
Ang kamatayan ng isang alagang pusa ay isang karanasang puno ng lungkot at kabigatan. Ngunit sa likod ng kanilang mga kilos bago pumanaw, may matatagpuan tayong mga mensaheng hindi sinasabi ng salita. Mga paalala ng pag-ibig, pasasalamat, at pag-asa. Sa agham, ito ay bahagi ng natural na pag-ikot ng buhay. Ngunit sa pamahiin, ito ay tanda ng kaluluwang nagbabalik sa liwanag. Dala ang lahat ng kabutihang ibinabahagi niya sa mundo. Kaya kung mapansin mo ang mga ganitong senyales sa iyong alaga, huwag mo itong katakutan. Sa halip, yakapin ang pagkakataon na iparamdam sa kanya ang iyong pagmamahal. Sapagkat sa dulo ng bawat hinga, naroon ang koneksyon ng dalawang kaluluwang kahit kamatayan ay hindi ganap na makapaghihiwalay. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.